Hello guys, good morning, good day. Ayan, ito na yung tanim nating agarwood. Okay. So, ito yung isa sa magaganda na tanim natin na agarwood. So, pagka ganito lang talaga na mainit ang panahon, kailangan talaga natin magpadilig ng agarwood, no? So, ito pa yung iba natin mga tanim na agarwood. Ayan. So, pag prone talaga sa init, talagang kailangan talaga diligan, no? So, I advise kung magtatanim ka ng agarwood, dapat ang itanim mo yung malalaki na, at least yung mga ganun na katataas. Yan. Na ganyan na kalalaki ang advice ko na itanim kaysa magtanim ka na ganito kaliliit, kasi mas mahirap, uh, pwede pang mamatay itong ganito kaliliit, no? So, mas madali siyang mamatay kaysa dun sa malalaki na. Okay, so pero yun, ano, ayun pa iba natin tanim na agarwood, no? Ito, kita niyo naman kahit kahit mainit ang panahon, nagpapadilig tayo. Kita nyo, basa-basa pa yung kanyang kwan. Kita nyo naman sa kanyang dahon, oh, napaka-healthy ng ating agarwood. Hindi nyo nasa kabila, ayan, puro agarwood yan. And kung ganito siya na nasa, nasa uh, gubatan, so I advise ngayon na wag mo na siyang uh, uh, ano to, wag mo na siyang uh, tabasan yung paligid. Tamang ring weeding lang tayo, no? Kasi pag ganito maliit pa lang at bagong tanim katulad noon, pag yan ay na-prone sa sobrang init, alam niyo naman ang, ang uh, epekto ng init sa halaman, no, lalo na yung lupa natin, mabilis uminit yan. So pwede agad mamatay kahit sabihin natin na nadidiligan. So mas maganda, mas maganda is mas malaki na yung agarwood, no? So yan, to medyo mataas na to, oh. Pero magpupruning tayo dyan pagka alam natin sobrang healthy na, no? So bata pa itong mga agarwood natin na to. Ayan, ito mataas na. Pero kita nyo naman, no? Ito hindi pa may, ah, nadiligan na to kanina kaso natuyuan na. Ayan, yung agarwood natin dito. So madaming agarwood dito na tanim tayo dito, no? So, sa mga hindi pa nakakaalam kung ano nga ba ang agarwood, ah, madaming pinagkakakitaan dito. So ito ipinapa-inoculate, pinapakapitan ng uh, fungi para magkulay itim yung kanyang uh, mismong wood. At pag itim na yung wood niya, yun, napakamahal po ng kilo niyan. Ayan. So, raw lang ang video natin to, wala nang edit-edit para sa ating YouTube channel, no? So, if ever may question kayo about agarwood, uh, comment lang, no? Ito, maganda na itong agarwood natin na to, oh. Taas na. Pag yung mga ganyan nila, very common yan sa katulad pagka ganitong tag-init. Uh, common yan. Pero huwag kakalimutan na magpadilig. Ayan, tataas na ng agarwood natin dito.
Mas maganda pag mas madaming dahon, katulad nito. Okay lang kahit hindi siya masyado mataas. Mas maganda pag madaming dahon. Okay, malalago ng agarwood natin dito. Ayan. Ayan. Taas na. So, kailangan pa tong, kailangan pa to na abonohan. So, yung iba kasi pagka nagbebenta ng agarwood, yung nabibili natin na agarwood na seedlings, kalimitan yun is uh, may nutrient deficiency. So, dito natin yung pinupunuan pagdating sa uh, area. So, naglalagay ba kami ng abono para sa agarwood? Yes, nag-aabono po kami, especially kung ganito pa lang kaliit yung seedlings natin. No, masyado pa tong prone para mamatay. So, kaya kailangan niya ng uh, additional or support na nutrients, no? So, kung tatanungin mo naman ako kung okay ba ang organic or inorganic, kahit alin po ang gamitin ninyo as long as tama po yung dilution, no po. So, much better pa rin kung gagamit tayo ng organic kasi kung uh, for uh, long term yung ating purpose sa ating uh, lupa, so mas maganda kung organic. Pero kung rapid naman yung pangangailangan at talagang yung uh, deficiency ng halaman ay kailangan, kailangan na, so gumamit tayo ng inorganic in a good uh, dosage, hindi yung sobra-sobrang ilalagay natin kasi masama yun. Ano po? So yun, at least itong mga agarwood natin kahit mainit ang panahon, kita nyo naman, healthy pa rin yung kanilang mga dahon. Ayan, medyo madami, no? So maraming pinagkakakitaan sa agarwood. Unang-una yung wood niya, pangalawa yung kanyang resin, no? Ayan, ito medyo madilaw na. Kailangan na itong palagyan ng abono, no? So pagka ganitong uh, madilaw na, kailangan natin siyang i-support ng abono. And sometimes, katulad nito, ang tagal kasi nito hindi nadiligan, kaya siguro na nila. So pero by uh, Wednesday, palagyan natin ito ng abono. Ito naman, okay na. Pag malaki ng agarwood, okay na. Halos konting support-support na lang yan, no? Ayan. So itong lugar na to, talagang puro agarwood na to. Ayan. So if ever may question kayo about agarwood, uh, comment lang sa comment section and huwag kalimutan mag-subscribe. Gagawa natin yan kung anong, kung ano yung nais nyo malaman about agarwood, paano nga ba nag-inoculate, ano yung mga inoculate na ginagamit, comment lang sa, uh, lagay lang sa comment section, no? Pag-usapan natin yan. So yun lang, huwag kalimutan mag-subscribe and welcome dito sa ating channel.